Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang binatikos nga na po ni Kwame Brown si LeBron James. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang posibleng pagkuha ng Los Angeles Lakers kay Derrick Rose matapos nga po siyang i-waive ng Memphis Grizzlies. Hindi pa rin nga po talaga mga katrops nababawasan ang mga nambabatikos kay LeBron, bagkus mas lalo lamang nga po itong nadaragdagan habang dumarami ang kanyang mga nagagawang record at history sa liga. Mismo ang dating NBA player na rin naman nga po si Kwame Brown ang nagsabi na sa kabila nga po ng kahaba-habang karera ni LeBron sa NBA na umabot na ng 2 dekada, ay hindi pa rin naman nga po nag-e-evolve ang laro nito sa loob ng court. Ayon nga po mga katrops kay Brown, dati pa nga po na isa ng cutter at slasher ng laro ni LBJ, at kahit man nga po meron siyang na-develop na skill sa 3-point line ay nagkakaroon pa rin nga po siya ng problema sa tuwing nakakaharap niya ang mga koponan ng Boston Celtics at Chicago Bulls na parehong merong solid na principle. Kaya naniniwala nga po si Kwame Brown na hindi mahihirapan ang ilang mga old school players sa pagbabantay at pagpapahinto kay LeBron James dahil sa edad nga po nito ngayon na 39 years old. Dapat nga po ay nakapag-develop na siya ng mid-range at post-game, which is hindi pa nga po nito nagagawa. Kaya dahil nga po dyan ay hindi pa rin nga po believe si Kwame Brown kay LBJ. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang posibleng pagkuha ng Los Angeles Lakers kay Derrick Rose matapos nga po siyang i-waive ng Memphis Grizzlies. Ginulat nga po mga katrops ng Memphis ang buong NBA ngayong araw matapos ibulgar ni Shams Charania ang balita na official na nga na pong in-waive ng kanilang front office ang kontrata ng kanilang veteran superstar na si Derrick Rose kahit meron pa nga po siyang natitirang isang taon sa kanyang kasalukuyang kontrata. Pero ayon nga po sa iba pang inilabas na detalye, mismong si Derrick Rose nga na po ang nag-agree sa pagtanggal sa kanya ngayong araw ng Memphis Grizzlies. Para nga po sa inyong kaalaman mga katrops, sa inaasahan nga po na pagbabalik ni Ja Morant sa kanilang lineup next season, ay hindi na nga po garantisado ang kanyang role at ang kanyang playing time, plus samahan mo pa ng pagtatamo nito parati ng injury sa iba't ibang parte ng kanyang pangangatawan. Kaya dahil nga po sa nangyaring ito ay magiging isa na nga po siyang ganap na unrestricted free agent kung saan kailangan na nga po niyang maghanap ng bagong team kung gusto man nga po niya na makapaglaro sa darating na season. At isa nga po sa mga nabanggit na koponan na posible nga na po nitong puntahan ay ang Los Angeles Lakers, since marami na nga po sa mga fans nila nagsasabi na kailangan nila itong kunin. Ang problema lang dahil nga po puno na rin naman ang kanilang lineup ay mahirap na nga po nila itong makuha. Isa pa, nagdadalawang isip pa rin naman nga po ang Lakers na kunin ito bunsod ng pagiging injury prone ng kanyang pangangatawan na maaaring magkaroon ng negatibong epekto sa kanilang kupunan.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.